Yo mga par, mga pare ko, kamusta kayo? Magandang umaga sa inyong lahat. Ah. Good morning, good morning. Pero bago lahat mga par, shoutout muna tayo. Shoutout muna tayo kay Bernie Saro. Ayan, mula kay Kuya Nilo Salvacion, kay Nomar Erna, kay Kuya Chris Erna, kay Tatay Rome Asuncion, kay Ate Heidi Villacarlos, kay John Bale Madera. Ayan par, shoutout sa'yo. Kay Sunshine Paraiso, tsaka kay Nanay Elena Del Rosario. Ayan, shoutout sa inyo mga par. Tara, ito, samahan niyo muna ako sa panibagong araw nito. Let's go!
Sa aking pagbaba nga mga pare ko, nakita nyo naman ang paring bitbit ko, mukhang malalim na naman ang iniisip. Ewan ko kung ano naman tumatakbo sa isip ng kaibigan natin ito. At nasaksihan nga natin ngayon, ito, kita nyo mga tropa, nagtitipon-tipon dahil sila pala ay magluluto ng French fries. Ayan, merienda daw to mga par, kaya ito, tulong-tulong sila para lang ano, mailuto ng maayos at uh, mabigay lahat sa tropa at nang makatikim naman. No? Mukhang madaming gagawin nila mga par. Napakabisa naman ho talaga ng pagkakagayat nito, oh. Professional na professional ho ang dating. Pwedeng pang restaurant. Kaya order na ho kayo kung gusto nyo. <laughs> Oh, yung mga gayat pa lang, eh, ibang-iba na ang pagkakahawak sa kutsilyo tsaka sa patatas eh. Oh, abay, maiingganya ka nga naman kainin. Ito nga, at uh, ilalaga muna ng bahagya bago iprito para nga naman daw uh, crunchy. Oh. So ito nga, at ang, ang ating uh, chef cook, si Kuya Christian, oh, veteranong veterano yan sa mga pagluluto. Yun na nga, oh, nilangisa na. Nire-ready na at pinapainit na lang itong mantika at isasali na natin ito. So ayan mga pare ko, yo, mainit na. Kaya ito, sinalina na ng uh, French fries para tuloy-tuloy na ang pagluluto. Uy, tsurang sariwang-sariwa naman ang ating French fries. Ito na nga mga parang finished product niya. Oh. Tingnan nyo, mukhang crunchy talaga eh, mukhang malinamnam.
Grabe naman ang pagkakahulog ng French fries, oh. Professional na professional. Pang Jollibee yan, oy. Naka na. Ito mga par, oh. Sinali na po ang mahiwagang sausawan, oh. Napakalupit yata ang pagkakagawa ng sausawan nito. Oh, mga tropa natin, oh.
Ito na mga kaibigan natin, oh. Isa-isa nang uh, kumukutib sa ating uh, French fries. At uh, mamaya magdadatingan na iba.
Ito nyo naman, oh, hindi man ho talaga makaipon. <laughs> Pagkakaluto eh, oh. Kinakain na. Hmm. Ito, mga sausawan namin, oh. Ito, mga par, ako naman ngayon ang assign, oh. Mga pagprito ng uh, French fries. Oh, ito na lang naman ang natitira.
Alright, let's go mga kaibigan. At uh, natapos na po tayo mag uh, prito ng uh, French fries. Kaya ito, tawag na mga tropa at uh, magkakainan muna, merienda mga pare koy. So dyan muna kayo mga pare koy at uh, kakain muna kami ng French fries ha. Enjoy kayo dyan at maraming maraming salamat sa inyo. Lagi kayong mag-iingat. Love you all. Peace.